Ano daw? Eto, meron pahayag etong si Badoy. Nako, hindi na, oy. Sino makikipag-partner sa mga kasinungalingan nyo? Bistado na po kayo. Actually, ang totoo, matagal na kayong bistado sana eh. Wala lang pagkakataon na merong magsalita, merong humarap sa inyo. So ngayon, ang binangga nyo ay ang Kongreso na akala nyo ay lulusot pa rin kayo. Akala nyo ay mananaig pa rin kayo. Ayan. Sasabihin na itong si Kalbo na kuno ay may reliable or may source siya ng information na kanyang binitawan doon sa programa na yon. Wala po, wala kayong source. Kayo mismo ang naghahabi ng mga kasinungalingan na yan. Sino naman ang magtitiwala sa inyo ng mga resource person? Natural, wala. Okay? Matagal na po kayong bestado. Matagal na po kayong nagkukunwari. Nakasangla ang inyong kaluluwa sa mga tao katulad ng mga Duterte at ni Quiboloy na rin, sigurado. Nakasangla yung kaluluwa nyo sa halagang 100,000, di ba? Pumayag kayo na maging ganyang kababa ang trabaho nyo. Siguro iisipin nyo may mga naniniwala sa inyo. Pero take note, mga katulad nyo rin yon, mga uto-uto at nagpapagamit, nagmamaang-maangan na rin. Pero yung mga taong nag-iisip ng tama, Diyos ko, negatibong negatibo ang tingin sa inyo. At napakababa na rin siyempre ang tingin sa inyo. Kaya good luck. Anong sabi natin si Badoy? Alright, ito yun. SMNI is being silenced daw because of the current being silenced. Ha? Parang binubusalan daw ang SMNI. Okay, ulitin natin. Ito yun. Oh. SMNI is being, medyo maingay lang dito. Anyway, SMNI is being silenced because of the current alignment of the speaker with the terrorist CPP, NPA, NDF in Congress. Ganito eh, ang bukang bibig na itong mga katulad ni Badoy at nung si Eric. 'Di ba? Ang ginagamit nila, in fact, ay yung mga CPP, NPA, NDF, mga terorista kuno, lahat ng makita nila na iniisip nila na kalaban at makakaliwang grupo kuno, ganito ang bansag nila. Gamit na gamit itong salitang ito na itong mga damuhong ito. Okay? Kaya talamak sa kanila ang man red tag. Alright, our FB pages has been or have been taken down again. Or yung mga FB page down, itong si Badoy at nung kanilang programa. Our right to free expression is the bedrock of democracy. Refuse to be silenced daw. Yan. Sige, patuloy kayong magsalita. Pero kasi kitang-kita na yan ng mga kababayan natin nag-iisip ng tama na yung ginagawa nyo ay para sa mga Duterte, para kay Quiboloy at para sa iilan na nasa pwesto. Alam natin kung bakit nyo yan ginagawa. Alam ng mga kababayan natin kung bakit ganun kayo katalamak sa red tagging at kasinungalingan para sa inyong mga iniidolo. Pangarap nyo rin kasi na pumasok sa politika at ito yung pinaka, sa tingin nyo ay pinakamadaling paraan para, 'di ba? Para makuha nyo yung gusto nyo na maging or na pumasok nga sa politika at magkapwesto. Ganun naman. Okay.
Our right to free expression daw. Ang free expression, lahat yan may limitasyon. Hindi porket meron tayong rights for free expression, hindi ibig sabihin ay, nako, 'di ba, titirahin mo lahat na lahat ng tao, i-criticize mo na lahat ng sa tingin mo or sa yung mga taong ayaw mo, yung mga institusyon na ayaw mo, 'di ba? Or ayaw ng Panginoon nyo. Hindi ganoon po ang free expression or rights for free expression. May limitasyon lahat 'yan. Sabi niya, dumudulog kami sa inyo, kami ay partner niyo sa katotohanan. Ano ba yung programa nila? Laban para sa bayan, laban kasama ang bayan. Ako po, inyo yan, sa inyo lang yan. Hindi kasama ang bayan sa inyong pinaglalaban. Dahil sa tingin ko, sa tingin ng nakararami, pansarili niyong interes ang inyong ipinaglalaban. Wala kayong pagmamahal in fact sa ating bansa. Wala kayong pakialam dahil ang nakikita natin, kayo po ang panggulo ng ating bansa. Sa madalit salita, salot kayo ng ating lipunan.